Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ayon kay Cynthia Carrion, Pangulo ng Gymnastics Association of the Philippines, plano sana ni Chloe San Jose na magdaos ng isang dinner kasama ang kanyang pamilya at pamilya ni Carlos Yulo upang mapag-usapan ang mga problema nila. Gayunpaman, sinabi ni Carrion na ipinagpaliban ni Chloe ang plano matapos lumabas sa social media ang mga isyu ng pamilya Yulo. Ang nasabing dinner ay plano sanang gawin pagkatapos ng 2024 Paris Olympics. Nag-ugat ang isyu matapos mapansin ng mga netizens ang ilang mga post sa social media mula sa ina at kapatid ni Carlos na nagpalala sa usaping pampamilya ng atleta. Ani Carrion, handa sana si Chloe na magbigay ng dinner kasama ang kanilang mga pamilya, ngunit dahil sa mga lumabas na balita at mga reaksyon ng media, nabahala siya at nagpasya munang mag-obserba ng sitwasyon bago gumawa ng aksyon.
In fact, she was willing na to give a dinner with the parents, her family and the family of
Carlos.
Carlos. She was willing to. She was already planning a dinner together to have the families. But then that thing came out, all of those things, media coming out that they're talking, that discouraged her.
Pahayag ni Carrion sa panayam sa kanya ng DWIZ. Gayunpaman, marami sa mga netizens na sumusubaybay sa isyu ang naniniwala na magiging mahirap na para kina Carlos at Chloe na makipagkita sa pamilya Yulo ng pribado dahil sa patuloy na pagtutok ng publiko sa kanilang sitwasyon.